Guys, kain tayo. Yan, itong ulam natin guys. Kasya. Yun. Yan, may dumaan na tricycle eh. Ah, motor. Yan. Kain, kain tayo guys. Welcome to my uh, vlog. Alas dose na pasado eh. Ulam ulam natin guys. Oh. Ay, hindi kita. Yan. Um, ulam natin, balatong. Mga ibang ulam eh. Ay, taklob. Yan. Yan. Yan, ayos na to. Gutom na ako eh. Naabot na ako ng gutom. Oh, ano yan? Kakain ka na rin. Kain tayo guys! Welcome to my vlog. Mga simpleng ulam guys to. Ulam ng mga simpleng mamamayan. <laughs> Sarap naman guys, no? Balatong. Alam niyo yung balatong? Na may halong ano, sotanghon ata to. Ayun, sarap. Sarap ito, may ano eh, may mga tapa, no? Nalahok pa to mga tapa. Ngayon, itong ano lang lahok niya ay dahon ng malunggay.
Pabili. Kim, pabili nga nito.
Unabot na tayo ng gutom dito. Malayo pa kasi yung ating kakainan eh. May mga tindang pagkain. Kim, kain ka Kim. Kain ka na? Toy? Tubig ka. Yung tubig. Maya na ulit tayo kakain sa bahay. Mga ano lang to. Pantawid, sabi nga ano. Sa area tayo ngayon eh. Kaya tayo uh, kumakain na. Hmm. Daming kanin nung nilagay ni ate. Kaya pala kalahati lang. Kasi pag ang kanin ay hindi mo dinurog-durog, madami yan eh. Ano, pag dinurog mo siya, mo, ano na siya, dumadami na. Yung pagbuo siya, buo-buo, yung mga tipak-tipak lang. Akala mo kakaunti. Pero pag dinurog mo siya, madami siya guys.
Ayan. May nakain doon? Mama, kain?
Tapos nag-aayos.
Ha?
Nag-aayos din.
Ayos din, dalawang bagay ang ginagawa, nakakain at nag-aayos. Kain kayo. Kumain na kayo?
Opo.
Shoutout kayo sa ano ko, sa vlog. Yan. I-subscribe niyo yung channel ko ha. Ka-Hangout Channel sa YouTube. Tara. Ka-Hangout. Ito. May load ba kayo? Ay, wala. Hindi sa bahay niyo na lang. May wifi kayo, no? Ka-Hangout Channel, tandaan nyo. Ah. Ayun. Mga, ano yan, mga tawag dito, mga organic yan. Na mga subscribers, no? Yung nami-meet mo ng personal, tapos magpapasubscribe ka, no? Sigurado yan. Dami akong mga ganun, guys. Eh. Palibasa, narito tayo sa ano, malapit tayo sa, kumbaga tayo ay uh, actual na nakikita natin yung mga tao. Wala pa subscribe natin. Masyadong mababa yung ating cellphone eh. Yan. Tayo tubig. Buti di umuulan. Belong-belo tayo, no? Unlike ng mga ilang araw, sobrang ulan, lakas. Pero ngayon mahangin pa rin. Yan yung mga kaya nagkasunog dito sa amin eh. Tatlong sunod. Kaya yung nagpahirap sa mga bombero ba, guys, yung lakas ng hangin.
<coughs> Okay. Ayun tayo kumain eh. Labas. Okay guys, tapos na ang kain natin guys, no? Nalipit na pagkain natin, nalipitin. Ang tayong tubig. Ah, busog. Okay, bye-bye guys. Thank you, thank you. Thank you sa panonood dyan, ha. Uh, paki-like lang yung ating uh, video guys to. At uh, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin nyo lang po yung subscribe dyan at saka yung uh, notification bell, no? At uh, select all po tayo guys, no? Okay. Salamat. Bye-bye. Ingat-ingat po tayo.